Alam ko kayo ni Yvonne ang madalas nakakasama ng Ma'am Audrey ninyo dito. Alam ko rin na meron siyang pinapagawa sa inyong project. Hindi malinaw sa akin pero nagsisimula na akong magduda kung ano talaga yon.
Sir, si Madam Audrey na lang po yung tanungin ninyo.
Ako ang amo mo, hindi si Audrey.
Sir,
Bakit mo ba siya pinagtatakpan? Anong meron?
hindi ko naman po pinagtatakpan si Madam Audrey.
Eh di sumagot ka. Ano ang meron sa lighthouse? At bakit lagi nandun ang Ma'am Audrey ninyo ngayon?
Eh, sir.
Danilo, yung tanong ko ang sasagutin mo.
Huwag mo nang intindihin yung sinabi sa'yo ni Hannah. Huwag ka nang magpa-apekto doon.
Hindi naman ako apektado, Leon. Nag-aalala lang ako kasi nakakaawa na yung sinabi niya sa bandang huli. Talaga bang galit na lang ang laman ng puso niya pagkatapos mawala ni Billy?
Alam mo, matagal ko na sinasabi sa kanya na huwag kang sisihin doon sa pagkamatay ng anak namin, pero ayaw niyang makinig.
Kasi natatakot siya.
Saan?
Leon, natatakot siya na kapag nawala na yung galit niya, mawawala na rin yung saysay ng pagmamahal niya kay Billy.
Nak, konting tiis na lang ha. Konting tiis na lang, gagaling ka na. I believe you will make a full recovery. Gagawin ko lahat para mangyari yan. Nak, thank you ah. Kasi pinaparamdam mo sa akin kung paano maging nanay ulit. Ang tagal kong pinangarap yun. Namiss ko. Namiss kita sobra.
Ma.
Sige, anak.
Ma.
Sige na, kaya mo yan. Pilitin mo.
Ma. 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 Thank you. Ma. Mahal. Mahal po kita.
Mahal na mahal din kita, anak. Masarap marinig. Tanggal lahat ng pagod. Anak, salamat. Tinatanggap mo pa rin ako kahit ang dami kong pagkukulang sa'yo.
Ma.
Paano pa kita mamahalin ngayon, anak? Wala ka na. Isa na lang ang alam kong paraan. Ang gumanti at ilabas lahat ng galit ko dahil naputol ang pagsasama natin. At si Christy lang ang pwede kong pagbuntungan ng nararamdaman ko.
Pinatay mo ko, pinatay ko rin ang anak mo sa paningin. Amanas na tayo, Hannah. Pero hindi pa sapat. Kulang pa. Kaya magdusa ka pa ng matagal. Dahil hanggat hindi tumutubo ang buhok sa bunbunan ko at hindi bumabalik ang kamay ko sa katawan ko, hinding-hindi kita titigilan.
Hoy, teka lang!